Kayo ba ay nagtataka kung saan nagmula ang boba? Oo, ang sikat na inumin na ito ay nagmula sa Taiwan. Hello sa lahat, ngayong araw ay dadalhin kayo ni Mimin para subukan ang limang pinakamahusay na tindahan ng boba sa Taiwan. At diretso na tayo sa unang lugar na nasa likod ni Mimin ngayon, ang Chunshuitang, ang lugar kung saan ipinanganak ang boba. Ang sangay na binisita ni Mimin ay ang orihinal na sangay. Ang lokasyon nito ay nasa Taichung, mga kaibigan, at ito ang unang impresyon ng boba ng Chunshuitang. Umorder kami ng maliit na size at ganito kalaki ang maliit na size nila, mga kaibigan. Tara, tikman na natin kung ano ang lasa. Sandali ng katotohanan, unang subo.
Ang liit ng boba, guys. Sa tingin ni Mimin, okay naman ang lasa. Hindi masyadong matamis ang milktea pero medyo maliit ang boba at medyo mahal ito para sa ganitong kaliit na variant, 90 NT, guys. Binigyan ni Mimin ng rating na 7 sa 10. Next, punta tayo sa pangalawang lugar, ang Tiger Sugar. Naging hype ito sa Indo noon at subukan na natin.
Kailangan itong i-shake ng 15 beses bago kainin. Tara, subukan na natin. Medyo kulang at matamis. Ayon kay Mimin, itong Tiger Sugar ay matamis at ang boba niya ay medyo matigas. Hindi masyadong gusto ni Mimin, binigyan ni Mimin ng rating na 5 mula sa 10. Ang pangatlo, susubukan natin ang 50lan. Alam niyo ba, itong 50lan ay meron din sa Indo at ang pangalan nito ay Koi, guys.
Nasa kamay na ang inumin, tara na't subukan natin. Ayon kay Mimin, ang 50lan na ito ang boba na pinaka-standard, guys. Kung ikukumpara sa pagkain, ito ang boba na pinaka-comfort food, guys. Standard lang, masarap, chewy, at ayon kay Mimin, medyo matamis. Sa kabuuan, hindi masama, binigyan ni Mimin ng 8 puntos mula sa 10. Susunod, ang pang-apat na lugar, ang Xingfutang.
Ito ang boba na pinaka-hype sa mga turista, guys. Para sa boba niya, sila mismo ang gumagawa at makikita nyo ito sa store nila. Medyo iba ito, gumagamit siya ng fresh milk. Tara, tikman na natin. At tulad ng nakikita ninyo mula sa ekspresyon ni Mimin, mahuhulaan ninyo, mukhang hindi ito gusto ni Mimin, guys. Ang texture ng boba ay matigas at sobrang tamis, guys. Ay, ang presyo rin ay presyo para sa turista kung saan isang serving ay 120 NT, guys. Sa kabuuan, binigyan ni Mimin ng rating na 6 mula sa 10.
Huli, subukan natin ang Kebuke. Marami itong sangay, guys, nasa lahat ng dako sa buong Taiwan. Alam nyo ba na kapag bumili kayo ng bubbletea sa Taiwan, pwede nyong i-adjust ang level ng asukal mula sa 0% hanggang sa maximum. Pwede nyo ring i-adjust ang level ng yelo. Ngayon, tapos na ang inumin, tara na at tikman natin. Tara na, subukan natin ang unang subo. Sa lahat, mukhang ito ang pinakagusto ni Mimin. Tamang-tama ang tamis at ang cute ng boba Kebuke na kulay puti. Cute, di ba? O para sa Kebuke na ito, binigyan ni Mimin ng rating na 9 mula sa 10. Eh, alin ang gusto ninyo mula sa lima na ito? Mag-comment kayo, guys. Kung gusto ninyo ang ganitong content, huwag kalimutan i-like at mag-subscribe sa YouTube ng LiHOTV. Kita-kits ulit. Paalam!
Mag-subscribe at i-follow na ang LiHOTV.